Ano ba naman to, videographer?
Wala na, kulang na sa hangin 'yan.
Wala, wala nang pag-asa to!
Wala ng pag-asa 'yan. Huh! Ano ba 'yan?
So, ayan nga mga bata helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsawan namin ni Videographer. Ito nga mga batang helmet. Hindi ko maawa rin, Videographer. Ano yung nagaganap ngayon sa Welcome Rotonda sa Q C? Kasi mga batang helmet, kanina nasa news siya, pinapakita yung eksena dun sa Welcome Rotonda Q C, may ganap, pero may mga kapulisan eh.
Mm.
Pero hindi naman sinabi kung ano, no, Videographer?
Wala, eh. Kaya nga, eh.
Hinahanap ko din kung anong meron doon, pero wala pa tayong makita, mga batang helmet.
Mm.
Pero eto na nga, mga batang helmet.
Uy.
Di ba ang galing, no?
Mhm.
<laughs> Parang sakit sa tiyan, puro hangin. Eto na nga. May nagtanong kay P B B M regarding dun sa kanilang ill-gotten wealth. Kasi di ba in-interview nga, may parang forum.
Uy. Mm.
Napag-usapan din dun yung gentleman's agreement ni Tatay Diggs nyo.
Hmm.
And may nagtanong kasi regarding naman sa ill-gotten wealth, kung ano yung masasabi ba niya. Ganun. Di ba, Bichugapur?
Mm.
Eh, basahin niyo muna! Sabi nga niya, parang hindi naman daw tama na mangialam siya.
Bakit?
Kasi nga, Bichugapur, president siya ng Pilipinas daw.
Hmm. Oh, tapos?
Eh, kausapin na lang daw yung mga lawyer. Yung mga nag-handle naman daw kasi doon.
Oh.
Eh, matanong ko lang, Bichugapur, di ba Marcos siya?
Hmm. Oh.
Eh, eh di dapat meron siyang masasagot or isasagot regarding dyan sa issue ng ill-gotten wealth nila.
Tsaka
Eh, sino ba yung mga lawyer na nag-handle niyan, Bichugapur? Kasi yun daw, pwede daw tanungin.
Oh, 'di ba mga lawyer nila?
Kaya nga, pero kayo mga batang helmet, mabilisan lang tong ating ano, re-reakan ngayong gabi. Kasi ang daming mga ganap, ang daming mga issues, may mga sinabi pa sila Tatay Diggs, no?
Mm.
Bichugapur, nagkaroon yata ng pangmalakasan na speech ulit si Tatay Diggs, no?
Mm. Galing nga, eh.
Oo, hindi ko pa nga yan na, hindi ko nga masyado napanood kagabi.
Hmm.
So, papanoorin ko muna yan. And ito nga, sa ill-gotten wealth, Videographer, Diyos ko, sabi nga, history repeats itself.
Hmm. Hmm.
Kayo mga kabatang helmet, ano masasabi nyo dyan? I-share nyo nga yan na okay lang ba na hindi mangialam si P B B M regarding dyan sa issue na yan? Kahit Marcos naman din siya, and ang involved dyan, yung tatay niya, nanay niya, sila, di ba?
Pero, videographer, bakit nga ba hindi siya pwedeng sumagot or magsalita regarding sa issue na yan?
Hmm.
Yan din, kung natatandaan niyo mga kabata helmet ha, parang yan din yung tanong ni Miss Sarah Ferguson sa interview.
Oo.
Di ba? Ang weird, no? Bakit hindi siya pwedeng magsalita? Bakit hindi siya pwedeng sumagot? Parang sabi niya, presidente siya ng Pilipinas, parang improper naman daw yun.
Hmm. Hmm.
Eh, di ba yung involved naman doon sa issues, sila din naman, di ba?
Hindi kaya? Baka naman hindi.
Ay, hindi ba sila?
Oo, hindi sila, baka may ibang tao.
Eh, eh sino yung nakaupo doon na napaalis?
<laughs>
Malacanang? Na na-exile papuntang Hawaii?
Alam mo naman kasi tayong mga Pinoy.
Ano?
Alam mo naman, eh, hindi dapat nagpapaniwala sa mga hindi totoong issue.
Eh, sino ba yung presidente no, Videographer? Di ba yung tatay niya?
Si oo.
Oo, eh, sino yung napaalis ng Malacanang noon? Di ba yung tatay din niya?
Oo, sila.
Oh, eh, eh ba't hindi siya pwede magsalita regarding dyan sa issue ng ill-gotten wealth?
Eh, hindi nga, eh.
Alam nyo, mga kabatang helmet, ganito lang yan.
Bakit ba? Ba't mo ba ipinipilit? Oh, sige lalapit ka pa, eh, lumayo ka nga.
Ganito lang yan. Eto, personal ko tong opinion. Kung ako, eh, tinanong ng ganyan at wala naman talaga akong kinalaman or wala naman talaga naganap na ganyan, kaya ko siyang sagutin on the spot.
Oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Pero, kung merong, alam nyo yon, mga naganap talaga, parang ang hirap sumagot ng on the spot.
Eh, 'wag na nga kasi Alam mo naman kasi bakit ba parating pinag-uusapan 'yan? Tapos na 'yan, eh, wala nga silang kasalanan.
Nabigay na ba, nabalik na ba sa mga Pilipino yan?
Bakit ba ipinipilit? Wala ngang ano ba, bakit ba paulit-ulit na lang 'yan?
Eh kasi wala pa naman na ibabalik eh.
Ulit-ulit na lang 'yan, parang 'yang windmill na 'yan, paulit-ulit mong pinaglalaruan. Huwag mo na nga kasing paglaruan 'yang windmill.
Ayoko na niyan.
Wala namang saysay yan, eh.
Wala akong kwenta eh. <laughs> Sinabi ko na.
Oh, tamo, tapon mo din, eh.
<laughs> So ayan mga batang helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo regarding sa issue na yan. At meron pa akong shooting sa aking cover magazine. <laughs> Mega love shoutout kay Sir Labsy Mais.
Saya ba?
Sold out na po. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay niyo kay Helmet din ang book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
No comment.
Hurrah!
Ah.